So okay, what's up mga boss? So muli po tayo nagbabalik. So ito po, ah, isa pong muffler po ito sa ano sa motor po ito. So dala po ngayon ng customer natin. Ang gusto po niya mangyari, i-rekta po natin ikabit dito sa kanyang ano, multicab. So ginawan po namin ng paraan yan para may kabit doon sa multicab niya. Siyempre bibihira po mangyari ito, pang motor po, tapos ikakabit natin sa four wheels. So dito na nga po, eh, naka-align na po to. Paispatan lang natin dito kay Kuya Arman. So ayun, may ginagawa pa siyang ibang ano, tubo na kakabit niya rin. So ayun na nga po, pinaispatan namin. So dito, i-align na po namin dito yan. So ayan, makikita nyo, na-align ni Pinsan Budoy. Ayan, no, sakto naman po siya eh. Ayan, no, sakto naman po siya. So kailangan na lang po yung bracket. Gagawan po namin siya ng bracket mamaya. So ayan, align lang natin para maganda yung kalalabasan niya. Para hindi siya kakalansing kapag ano, babibrate.
Pasok din.
So ayan, nilalagyan na po ng ano, uh, flat bar para extension dun sa bracket. Ayan, maganda. So dito na nga po yan, uh, nakabit na po natin yan. So salamat nga po pala sa panonood mga boss. Maraming salamat po. Thank you.